Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Dalawang katao arestado sa pagbebenta ng iligal na droga.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Dalawang katao ang naaresto sa magkahiwalay na drug buy-bust operations na isinagawa ng mga operatiba ng Drug Enforcement Team ng Rosario Municipal Police Station kung saan pitong pirasong maliit na heat-sealed plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa mga ito. Batay sa ulat ng kapulisan, unang naaresto ang isang alias Wilson sa barangay Sapa Tres dahil sa pagbebenta nito ng illegal na droga. Nakumpiska dito ang apat na sachet ng droga habang isang kinikilalang Gerly ang nakuhanan ng tatlong sachet ng droga sa barangay Sapa Dos. Ang dalawang sospek ay nakapiit sa Rosario Municipal Police Custodial Jail upang harapin ang kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Anti-Drugs Act. Ito po si Heidi Victoria P. Atis, nag-uulat para sa Serbisyo Balita dito sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.